Hi guys! Ipapakita ko lang po sa inyo kung bakit po ako hindi na po ako nagla-live muna. Kasi po, ito po ay nangyari. Ito po yung computer ko kapag naka-live. Andito po nangyari oh. Bigla po siyang namamatay. Ayan po, sa nakikita ko nyo po sa screen. Ayan, kusa po siyang nag-restart. By the way, ang ginagamit ko po na monitor yan po. Ah, yan po ay uh, ang luma ko po na monitor kasi yung bago ko po na monitor sa nakikita nyo po sa dati sa video ko ay nasira na po. three months ko lang siya nagamit, nasira na. Kaya pinalik ko po yung luma kong monitor at siya. Kaya yan po. Ayan na po. Ikot lang po siya ng ikot. Diagnosing your P C. Yan po ang sabi niya sa nakadisplay sa uh, screen po ng monitor ko habang po nagre-restart po yung computer ko. Yan po ang dahilan bakit po ako palagi pong uh, biglang uh, nag-end live. Kusang nag, nag, nag-end live ang aking mga live stream po sa mga nakaraan po na mga live stream ko. Namatay po kasi yung computer ko. Yan, ikot ng ikot, ikot, ikot ng ikot, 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 lagi siyang umikot. Ayan, ayan guys, oh. Ayan, kita nyo guys. Oh, after ng ikot ng ikot, habang siya ay nag-diagnose, yan po lumalabas, automatic repair. Oh, may option siya na mag-restart ulit. Oh, kita nyo guys, ganyan ang palaging nag-display po. Kapag siya ay nag-restart o namatay bigla. Ganun po guys. Yan. At uh, pipiliin po natin yung restart. I-click po. Subukan po natin i-click yung start ha. Tingnan natin kung ano mangyayari ha. Pakikita, pakikita ko sa inyo. Yan. Yan. Processing ay nagre-read pa, read pa rin siya. Ayan po guys. Ha. Oops. Ang dilim pala no. Ayan. Ayan guys ha. Oh, diba? Umulit na naman siya sa kanya na uh, naka-display na sa screen. Ganyan pa rin oh. Kagaya ng umpisa. Ayan guys. Ayan guys, yan ang problema. Your P C run into a problem and needs to restart. Yan ang kinatatakutan po ng lahat ng may computer kapag lalabas na po yun. Yung, yung ganon na kulay blue.
Nasasabi na your P C needs to uh, restart daw kasi uh, runs into a problem. Ayan, patay tayo dyan kapag yun na ang nakikita natin. Senyales na po yun na ang computer may sira at may problema na po talaga habang siya ay tumatakbo. Ayan, umilit, umulit na naman po siya. Ganun pa rin, oh. Kita nyo? Ganyan pa rin. Ganyan talaga ang, ang palagi niyang parang routine. After siyang mag-shutdown at mag-restart, palaging ganyan guys, oh. Kitang-kita naman po ninyo, ayan. Oh, diba? Preparing automatic repair ulit. Ganyan na naman, umulit siya. Yan guys, kaya nahihirapan talaga ako kapag uh, ako ay nakatambay gamit yung computer ko. Ganyan po ang senaryo. Yan, oh, umiikot na naman, nagre-read naman yan kapag ganyan. Ganyan po guys, matagal po talaga bago ako makabalik. Kaya pasensya po talaga sa mga tinambayan ko na minsan ay bigla na lang ako nawala sa mga live ninyo. Pero kung may pagkakataon po na meron din naman pag, mga pagkakataon na sa pag-start niya ay makabalik ulit siya agad. Meron din mga ganyan, pero bihira lang po talaga, bihira lang po talaga. Siguro din, nakadepende din sa temperature din, sa temperature po ng computer ko. Kung masyado na ba siyang mainit. Ayan, mo, bumabalik na naman po siya sa estado niya na ganyan, no? Diba? Kaya, ang hirap po talaga guys. Kaya, pasensya po talaga. Kaya, gusto ko lang po ipakita sa inyo na ganyan, ganito po talaga ang mangyari. Actual po yan guys. Actual po yan. Kapag uh, hindi, hindi ko pa yan na-edit. Walang edit yan. Walang edit yan. Continuous po yan na video. Ganon po siya. Ganon po siya. Madalas kapag siya ay uh, biglang namatay at mag-restart, ganyan. Tagal po talaga makabalik. Nakikita niyo naman po yan, oh. Uh, ang tagal talaga. Ikot ng ikot hanggang babalik siya sa kanyan. Oh, tingnan nyo. Sa, sa mga sandaling po yan, sa mga sandaling yan ay uh, Andyan na siya sa part na yan, nabubukas na sana siya. Pero, ayun guys ha, tingnan natin, oh, kaka ayan guys, hindi pa rin, hindi pa rin niya kinaya na uh, mag, mabuksan o tuluyan na mag, mag-run ng maayos. Bumalik ulit siya sa pag-restart. Ganyan po guys, ganyan po siya. Ganyan po, ganyan po talaga ang uh, madalas na routine niya after siya magkusang shutdown o kusang namamatay. Ganyan po guys. Kaya mahirap po talaga. Mahirap po talaga guys. Eh, sana ay maintindihan niyo po ninyo na uh, kaya po ako ay uh, kaya ayan na, ay kita nyo, bumalik na naman siya sa recovery. Ganan, ganyan talaga. Oh. Nagbalik, bumalik siya sa kanya, pero tingnan nyo, ah, nabaliktad naman yung, ano, yung restart button. Nasa right side naman siya, pero iba na naman na nakasulat yan, oh. Oh, iba nakasulat. Oh, oh, yung restart button nasa right side naman siya. Kanina nasa left side siya. Oh, na, sa button, oh. Yan. I-click natin yan. Tingnan natin. Oh, tingnan natin mangyari, ah. Oh, continuous yan. Continuous po yan. Wala po yung edit na nangyari sa kanya. Oh, tingnan nyo. Oh, makikita nyo naman yan. Eh. Bumabalik na naman siya sa kanya, no? Oh, nakakapagod talaga guys. Nakaka-stress at nakakapagod na po ng paulit-ulit na lang po ng ganyan po yung senaryo. At ganyan po ang nangyari kapag siya ay namamatay po. At uh, wala po tayo magawa kasi lahat po ng bagay ay may uh, hangganan po. At ito na po siguro yung uh, senyales na, na konti na lang talaga. At kusa na po siyang uh, tuluyan na po siyang uh, hindi na ma magagamit at hindi na mapagsilbihan pa. Ayan guys, oh, bumalik na naman yung oh, yung sad face niya, oh, yung sad face na emoji, oh, sa blue screen naman, oh. Your, your P C run into a problem na naman, oh. Bumalik naman siya, di ba? Nakikita niyo na po yan. Yan po. Yan, yan po ang dahilan po. Uh, kaya ako biglang mga uh, nawala sa mga live ninyo at sa, sa mga huling mga live ko, kung napapansin niyo po, doon po sa live section po. At uh, makikita niyo po yun.
Na biglang nahinto. Ayan po. Yan po ang huling live ko na pinakita ko. Diba? Oh, yan, yan po. Binuksan ko, binuksan ko na po yung cover po ng casing sa computer system ko. Yan po, yan po. Nakikita nyo. Yan po ang uh, pinakita ko sa live ko, sa huling live ko. Ayan po. Yung, yung huling live ko na mahaba, yung mahaba. Yan po. Oh. Ayan po. Oh. Binuksan ko na yung both, both sides niya. Binuksan ko. Ito yung after yung uh, na video ko to. After po ng yung mahabang live ko. Oh, namatay siya bigla. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan o. Gumagana pa rin pa naman yung sa ngayon nag-processing pa rin siya. Or nagre-read. Nagre-read pala. Nagre-read pa rin siya. Pati yung uh, kabilang side po ng uh, casing ay binuksan ko na po. Binuksan ko na po yung both sides po ng uh, computer system ko. Yan po ang computer system. Ang computer system, andyan na po yung uh, video card, yung cooling fan, yung C P U, yung power supply, at saka yung hard disk. Andyan na po lahat sa loob po ng casing na yan sa computer system. Yan po. Andyan po lahat, pati yung C P U andyan. Yan po, nakikita nyo naman po. Yan po, bumabalik na naman siya sa please wait daw. Kanina pa nga tayo naghihintay eh. Linalamok na nga ako dito sa kakahintay eh. Dami ng lamok. Kinakagat na ako ng lamok dito. Ah, tingnan mo. Wala pa rin nangyayari guys. Kaya, ayan guys, bumalik na naman sa kanyan guys. Ah, wala tayong magawa kaya paulit-ulit na kanyan guys. Kaya, pasensya po, pero pinpilit ko pa rin po na makabigay po ng suporta sa inyo. Um, kahit po namamat namamatay po ang aking computer at may problema, pinipilit ko pa rin po na makabigay po ng suporta kahit po hindi na po muna ako magla-live. Kasi nakakahiya na po na mag-live at ilang minutes lang namamatay lang at tsamba-tsamba na lang kung makahaba po, ma mahaba na live, tsamba na lang. Sa ngayon po, tiis-tiis na muna ako, wala munang live. Maraming salamat po. Bye-bye.